Huy, grabe ba? Andito tayo ngayon guys, nag-aabang tayo sa ipapakain sa atin. Ipapakain talaga, no? Wait lang natin yung butchi-butchi na darating para ito naman ang tikman natin. Ayan na guys, ang butchi munggo, ayan na.
May butchi pa daw, guys.
Munggo lang yan.
May lubi? Ah, munggo.
Munggo lang.
So ito isa sa mga binibinta nila dito ay ang butchi. Butchi, butchi. Tama, di ba? Butchi munggo.
Butchi na mga
Try natin, ano siya? Bagong luto pa, no? Bagong luto pala. Mm. Kalimutan ko yung pangalan ko na, eh. Sobrang sarap.
Nakakamiss naman talaga yung mga kakanin guys, no? Kasi ito na yung kasama natin sa buhay. Habang nag-i-snack tayo, may mga kakanin. Sarap naman talaga nito.
Butchi, lami. Sarap. Pero magkano isa nito na eh? Ha?
Limang piso.
Mm.
Ito na nga mga kalatagaw, hindi ko na mapigilang kumain ng kumain. Huy, grabe ba? Ang sarap naman talaga. Ito pa guys, ang dami nilang nilulutong kakanin dito mismo. Ang dami nilang customer, ang daming bumibili dito. Huy, grabe ba? Alam nyo guys, napakasarap talaga ng butchi munggo nila nanay. Ito na nga, kain na ako ng kain, tikim na ako ng tikim. Papakain daw nila sa akin lahat, char. <laughs> Hindi lahat. Huy, grabe ba? Ito na nga guys, abalang-abala sila sa dito sa paglalagay ng mga kakanin sa dahon nga ng saging. Pero alam nyo guys, ako ay hindi ko mapigilan talagang kumain. Sabi ko na nga dahan-dahan lang, baka hindi na ako matunawan sa sobrang sarap ng butchi munggo at baka mapasobra ako ng kain. Ayan na, huy, grabe talaga guys, napakasarap. Biruin nyo guys, ang ganda talaga na experience ko dito kina nanay at tatay, no? Tsaka hanggang January four na lang sila guys.